Magandang hapon po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at tara po, mamigay na po tayo ng mga magagandang mga numero. Ito po ay mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit at 6-digit lucky numbers po sa masusugid po nating mga followers na nakaabang po tuwing ganitong oras ng 5 p.m. Mga kalaki, ang mga binibigay po natin mga numero na to, aalagaan niyo po ito ng 3 days bago po natin palitan. Okay? At congratulations po sa mga nanalo kanina. At sana po ngayong hapon, ngayong last draw, ikaw naman po ang manalo. At gusto ko po, ikaw, ikaw, ikaw mismo ang unang manalo ng jackpot prize. Ah, di ba mga kalaki? Kaya ano pang hinihintay mo? Kung ready ka na at ready na rin ako, halika na. Mamigay na tayo ng mga masuswerteng numero kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, at syempre sa masusugid nating mga lucky followers dyan. Malapit na po ang aking kaarawan. Malapit na po ang December mga kalaki. Ang gusto ko po, isa po sa inyo ay talagang suswertehin. Pero karamihan po sa inyo, bibigyan po natin ng surprise. Ayan po. Pasasayahin po kayo sa aking kaarawan. Kaya mga kalaki, ito na po ang ating mga 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo ng tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers po. Ayan po, para po sa inyo. Hapon na kasi, ang lakas ng hangin kaya nagugulo yung buhok ko. <laughs> Andito po kasi tayo sa may unbox. Ayan po mga kalaki, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Kunin mo na. Umpisahan natin sa 723. Yan po yung una. Ang pangalawa po, 1914. Ayan po. Ang pangatlo po, 20 28. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 960. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 317. Ayan po. At syempre, ang pangatlo po, number 828. Ayan po mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers natin. Nabigay na rin po natin ang 2-digit lucky numbers. Mga kalaki, make sure po na nakarambol po pag lagi tinatayaan nyo lagi ang mga 2-digit, 3-digit, at 4-digit lucky numbers po para mabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, meron po tayong 4-digit lucky numbers. Ibibigay ko na rin po ngayon. Kaya eto na po ang 4-digit lucky numbers mo. Number 6944. Ayun po yung una. Ang pangalawa po, number 8021.
Ayan po mga kalaki. At syempre ang pangatlo po, number 3 6 6 3 6 4 1. Ayan po mga kalaki, ang 4-digit lucky numbers kompleto na po. At syempre mga kalaki ha, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, syempre po sa mga bago po sa mga vlog natin, yung mga nagnanais po makatanggap ng mga lucky numbers araw-araw, oras-oras, dapat po sa tamang account po kayo naka-follow. Okay? Makinig po mabuti, hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan po, pindutin po yung people, lalabas po dyan. Ayan po, lalabas po dyan yung legit na account namin. Hanapin po, laging tandaan, meron po kaming followers na 315,000 followers. Ganyan po karami, check po yan, kami yan pag 300,000 plus. At meron din po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers po. At syempre meron po tayong TikTok na merong 417,000 followers mga kalaki. At syempre meron din po tayong YouTube na meron pong 16,200 at 300,000 followers na po mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin at Aris Gatchalian. Ano po, yan yung mga legit na account natin mga kalaki kung saan pwede po kayo mag-request ng mga numbers, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, pwede niyo pong sabihin sa akin na, Sir Red, pwede pong lucky numbers, ganito po. Lalong-lalo na po yung may mga birthday, okay? At kapag nakita ko po na kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, automatic po re-replyan ko po kayo. At dapat po naka-follow kayo. Okay mga kalaki, yan po yung mga lucky numbers natin. At tandaan nyo po, 3 days po bago natin palitan. At sa mga gusto pong sumali at maranasang manalo sa private consultation, may slot pa po ngayon po, okay? May slot pa po ngayon. Sa inyo na po yung mga hindi po nag-renew. Sa inyo na po yung slot nila. Magpa-member na po kayo. May membership fee po yan. Good for 3 months po ang membership natin mga kalaki. Kami po ang magbibigay ng tatayaan mo ng mga lucky numbers. Iko-code po natin ang mga birth month at birth year nyo ng maganda. At sana po palarin kayo, manalo kayo tulad ng mga napanalo na natin. Okay? So ganun lang kadali mga kalaki. Ano pang hinihintay nyo? Make sure na pag nagpa-member kayo, makakausap nyo po ako para legit na legit na hindi po legit na legit na kami po ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Okay, so mga kalaki, eto na po ang 5-digit lucky numbers natin. Kunin mo na. Ang 5-digit lucky numbers natin ay number 17, number 23, number 34, number 36, at number 21. Ayan po yung una nating 5-digit lucky numbers at ito naman po ang pangalawang 5-digit lucky numbers. Number 15, number 33, number 27, number 29, at number 20. Ayan po yung 5-digit lucky numbers natin. At bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, Ito po ay pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Hindi na natin patatagalin. Tara na. Kunin mo na ang masuswerteng 6-digit lucky numbers. Naglalakihan po ang price. Nakita ko po naglalakihan po ang price. Kaya eto na po mga kalaki. Kunin mo na ang unang 6-digit lucky numbers, number 12, number 26, number 37, number 38, number 24, at number 11. At syempre, eto pa po yung isa. Number 31, number 23, number 25, number 18, number 14, at number 42. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayong alas 5 ng hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang mga 2-digit, 3-digit, at 4-digit. So dito na po tayo sa shout out time. Okay, shout out po tayo kay Ate Rosenda Maniego. Rosenda Maniego po ng ano yan? Antipolo City. Hello po sa inyo. Ma'am Rosenda Maniego ng Antipolo City. Congrats po. Ayan, nabati ko na po kayo mga kalaki dyan sa Antipolo. At sana po palarin po kayo. Lagi po sana kinakatutok sa amin dahil ang mga lucky numbers po namin, legit po na nakakapagpanalo po tayo. I-check nyo po yung mga pinopost nating mga account. Legit po yan. Hindi po natin gawa-gawa yan. Sa mga naniniwala lang sa amin, mag-stay po kayo dyan. Sa mga hindi naman po, I love you po. Marami po kayong mapapanood ng mga vlog dyan. Okay, at syempre po, sa toda po ng tricycle driver. Ayan, sa mga tricycle driver po dyan, sa may, ano yan? Sa may Guiguinto, Bulacan. Hello po sa inyo. Ayan po, shout out, shout out po sa inyo dyan. At syempre po, sana po ngayong Pasko, palarin po tayo ngayong ber months, maging masaya ang ating Christmas. So, good luck po mga kalaki. Laban na. Tataya rin ako ngayong hapon. Good luck.